Ganito lang mag magol guys. Yung ginagawang uling, ganito lang namin ginagawa. Yung mga pinagbiakan ng nyog, uh, kinukuhaan na namin ng bunot, tapos ginagawang uling, yung ginagamit sa yung naglilitson ng ano, manok. Tsaka minsan rin yung naglilitson ng baboy, ito rin ginagamit, uling. Una, uh, babalatan muna, tatanggalan ng bunot para mak- makuha yung bagul, tsaka uulingin. Mas magandang ulingin yung uh, lumang pinagkuprasan kasi malambot lang siya, hindi siya matigas. Hindi gaya ng bagong kupras, yung pinagbiakan, medyo matigas yun kasi bago pa. Hindi kagaya ng yung luma, yung lumang stock, malambot lang siya. Uh, ganito lang ginagawa.